Pinasinayaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang isang proyekto sa Pampanga na inaasahang magre-resolba ng problema sa matinding pagbaha sa Central Luzon at karatig lugar. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Abot hanggang tuhod ang dinaranas na baha ni Belina at ng kanyang pamilya tuwing may sama ng panahon. Kwento niya, hindi ito madali lalo't bukod sa pagkasira ng kanilang mga gamit, banta pa ito sa kanilang kaligtasan.
Nananahi po ako ngayon po, hindi po ako nakakapanahi pag po ano, kasi po lubog po yung makina. Ganun.
May mga nasisira bang
Opo, yung mga gamit po nasisira, washing, yung mga ibang gamit po.
Ang mga karanasang ito ni Belina at ng iba pa ang tutugunan ng pamahalaan. Kaya naman sa harap ng posibleng epekto ng nakaambang La Nina, pinasinayaan na ang isang flood mitigation project sa lalawigan ng Pampanga, ang Integrated Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation Project Stage 1 o IDRRCCA na pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ayon sa Pangulo, malaking tulong ang proyekto para ibsan ang problema sa baha, lalo na sa mga mabababang lugar sa lalawigan.
Once it is fully completed, the IDRR CCA will reduce the flood level and flood duration from 68 days to 17 days in the municipalities of Macabebe, Masantol, Minalin, and Santo Tomas. We are very optimistic that this will redound to improving the people's lives by enhancing the disaster resilience of all our communities.
Nakapaloob sa proyekto ang iba't ibang mahalagang aktibidad, kabilang na ang excavation, dredging at widening ng river channel, gayon din ang pagbuo ng imbakan ng tubig para mapabuti ang flood control. Ginawa ang mga ito sa apat na key river na dumadaloy sa Pampanga Bay, ang Third River, Caduang Tete River, Sapang Maragul River at ang Eastern Branch Channel. Pero giit ng Pangulo na bagaman malaking bagay ang proyekto, kailangan pa rin ng whole of nation approach sa mga kalamidad.
With climate change and with the effects of an increasing overpopulation, we expect that we will experience more and more of these historic flooding events. For flood control to work, we must do our part in maintaining our canals and waterways and in recycling and properly disposing of our garbage.
Gayunman, tiniyak ng Pangulo na patuloy na magtatrabaho ang pamahalaan para matiyak na maisasakatuparan ang mga inisyatiba na pakikinabangan at poprotekta sa taong bayan at kalikasan. Katunayan, naging mariin ang direktiba ng Pangulo sa DPWH na tutukan ang Phase 2 ng proyekto na ayon sa Pangulo ay kasalukuyan ng isinasagawa ang planning at technical examination.
The province has also suffered perennial loss of life and damage to properties due to heavy flooding.
So it had to be addressed through the construction of these flood control structures.
Nagkakahalaga ng 7.57 billion pesos ang proyekto na pinondohan sa ilalim ng Official Development Assistance sa tulong ng Republic of Korea sa ilalim ng Korean Economic Development Cooperation Fund. Ipinagmalaki rin ng Pangulo ang iba pang proyekto ng pamahalaan sa Region 3 na tutugon din sa problema sa baha. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.